Mabuhay! Tuloy po kayo dito sa A I T V sixteen. Ito po si Eric Alegre, ang inyong kasama at katipon. Andito po ulit ako sa U P Town Center para magmerienda. Ang merienda ko po ngayon ay dito sa Lola Nena's. Nakabili na rin po ako ng pagkain dito, lalo na po halimbawa yung specialty nila na toasted siopao at saka yung kanilang ano, donut. Masarap po. Pero ngayon kakain ako dito, ah, sa kanilang harapan. Ah, tapos, ah, hindi kasi ako nakapag-react before sa pagkain nila. So, ah, ngayon magre-react ako sa pagkain nila. Though hindi ito yung first time ko na kumain sa, ah, ng pansit. Um, gusto ko lang mag-react. <laughs> Well, tingnan mo muna natin yung pagkain nila, no? Very affordable po ang pagkain nila. Ah, ah, sa isang kain na may pansit ka na, tapos may siopao ka na, tapos maganda pa yung packaging. It's only fifty-six pesos po. So dalawa ang binili ko kasi gutom na po ako eh. Kadarating ko lang po galing probinsya, buhat sa biyahe. Pakita ko lang po ang pagkain ha. Wait lang po. Yan. Tingnan niyo po ang packaging ng ano, ng Lola Nena's. Di ba napaka-neat? Halimbawa, meron kayong pa-meeting o kaya naman po is, ah, ah, pakain sa mga bata o kaya, ah, tawag ito, yung birthday party or anything na gathering lang, pwede na kayo makabili. Tapos ang dami-dami pa ng servings nila, oh. Tapos mainit pa siya. Tapos very clean talaga yung pagka, yung pagkain. Okay? So, wait lang. Ngayon nga po, titikman po natin itong, ah, Lola Nena's Pansit Shop, ah, Pansit and Siopao Meal. For only fifty-six pesos, may isang siopao ka na at pansit. So, tikman po natin. Ah, alam ko masarap kasi natikman ko na before. Pero, baka iba lang yung nagluto ngayon, di ba? Hmm! Alam mo yon? Kasi, ang gusto ko sa kanila, malinis siya. Tapos, ang ganda ng packaging, tapos mas, may, masarap ang lasa. Hindi siya, hindi siya tinipid, kumbaga. So, titikman po natin ang kanilang siopao. Mmm, ang sarap po ng siopao nila. Ito yung tinatawag na toasted siopao. Ang daming laman ng siopao nila. Tingnan niyo po. Mm, di ba? May itlog, may meat yung siopao nila. So, tamang-tama po. Hindi ba mura?
For fifty-six pesos, meron ka ng ganito. Yan. Ano po ito, yung number one. May number two po kasi na dalawang siopao tapos isang pansit. Pero pinili ko po ito <laughs> para dalawang pansit, dalawang siopao. <laughs> Mm. Nung nag-birthday po yung pamangkin ko, ito po niregalo ko. Ang mura-mura talaga kasi affordable. So, halimbawa, yung mga katulad ko po ng halimbawa na kat-, mga tao dyan na nagtitipid at gusto makahanap ng affordable, masarap, malinis, madami na servings, punta lang po kayo sa mga branches ng Lola Nena's. Hindi po ako ano ha, hindi po ako tawag ito, hindi po ako, hindi po ito sponsored, ah, na vlog. Gusto ko lang po kasi nasasayahan po ako para at least maibahagi ko po sa inyo na may ganitong ano, may ganitong quality food house, ah, na nagbebenta ng mga affordable food kahit po, ah, maganda. Alam niyo po, parang hindi siya yung usual na ano, talagang parang regular siyang restaurant, parang ano yung di siya, ah, karinderya siya, pero hindi siya karinderya, pero affordable yung pagkain. Yun po ang ibig ko sabihin. Kung gusto niyo po ito matagpuan, papakita ko po sa inyo yung lugar. Wait lang po. Pag nasa U P Town Center po kayo, ito po yung kalsada. Pagpasok na pagpasok nyo sa kalsada, yan na po ang Lola Nena's. Dito sa may U P Town Center. Ito po yung kanilang mga pagkain, no? Yan. Tingnan niyo po kung gaano ka-affordable ang mga pagkain nila. Yung triple cheese donut, two hundred sixty-four lang po yun. Walong piraso na po yun. Classic donut, eight pieces, one ninety-two. Ganun rin po yung Siopao Tostado, labing dalawang piraso, one ninety-two. So, sa Pichi Pichi, masarap po yung Pichi Pichi na natikman ko po nung nakaraan. So, ah, so babalik na po ako sa pagkain ko. Ah, kung nagustuhan niyo po itong vlog na to, like, share, comment, subscribe, and click that bell para lagi po kayong updated sa mga vlog ko. Ito po si Yek Alegre, ang inyong kasama at katipon. Papasalamat sa mga nanonood. Signing out.